Blood Moon, may hatid nga bang swerte o kamalasan? What's up mga G? Ako nga pala si Francis, also known as Isko Da Skolar. Sa wakas, after a while, nakagawa na naman tayo ng panibagong video. For today's video, we are going to talk about the Blood Moon. Tara na at alamin kung paano nagkakaroon ng Blood Moon. The day before the Blood Moon, sinabihan ako na magkakaroon daw ng Blood Moon. Agad ko naman itong chinek at meron nga. Kung naaalala nyo, gumawa ako ng video about solar eclipse. And during that time, wala pa tayong masyadong kagamitan sa pagkuha ng eclipse. Pero for this video, kahit papano, nagkaroon tayo ng oras para makabili ng mas capable na lente para makuhanan ang rare na astronomical na pangyayaring ito. Rare. Rare. Shout out kay Genesis sa joke. Literally, just hours before the said eclipse, naghanap ako sa marketplace. Buti na lamang at nakahanap naman agad tayo.
And guys, so kasama ko ang ating mga sisters, pamangkin, yan dalawang sister, we pick up the lens that we need for our video.
Story aside about the equipment, paano nga ba nagkakaroon ng Blood Moon? Ang Blood Moon ay sanhi ng total lunar eclipse kung saan ang anino ng ating planeta ay dumadapo sa ating buwan. Ngunit dahil alam naman natin na ang ating mundo ay hindi kasing laki ng ating araw, hindi nito natatakpan ang kabuuan ng ating araw. Kaya naman ang ilan sa mga naiiwang sikat ng araw ay dumadapo pa din sa ating buwan. Pero bakit ito kulay pula? Aba. Ito ay dahil sa ating makapal na atmosphere na tila nagiging isang malaking filter na sumasala sa mga kulay. Para mas madali nyo itong maintindihan, ang mga kulay ay nasusukat sa kanilang wavelengths. Ang mga kulay na may lower wavelengths kagaya ng violet, blue at green ang may pinakamaikling wavelengths na siyang natatrap sa ating atmosphere. At ang higher wavelengths naman kagaya ng yellow, orange at red ang siyang nakakatawid sa ating atmosphere na siya namang tumatama sa ating buwan, thus making the moon appear red. Blood moon.
Bled?
Sorry, sorry. Blood moon. Paalala lang na hindi lahat ng lunar eclipse ay nakakalikha ng blood moon. Ito ay dumedepende pa din sa layo at posisyon ng buwan relatibo sa ating mundo.
Siya po ay ano lang, mahilig sa buwan.
Also, <laughs> kwento ko rin, wala pa to kaninang umaga. Nalaman ko lang kasi mayroong blood moon, blood moon. So, ayan, naghanap kami ng lens na pwede namin gamitin for it.
Inumaga na siya. Suntukan up siya.
Papawis lang tayo. <laughs> Boss, excited ka ba sa mga kaganapan ngayon?
Hindi eh. Kakagaling ko na sa trabaho.
<laughs> Galing pa kasi siya sa work, guys.
Wala content. Okay. <laughs> Wala nang sabi-sabi. Okay na lang.
Wala kasi kaming content na maayos lately, guys, because of our busy schedules. So, why not? And also, this is once in a lifetime. Di naman. Di naman not really. Ha? Hindi naman not really. Pero kasi, di ba? Sabi nga nila, hindi mo ma-experience yung same eclipse in the same place at the same time.
Enjoy every moment while it lasts.
Yan. Ngayon, ang kasama natin si Genesis. Hindi mo kasi nakita yung solar eclipse noon eh.
Ay, hindi. Nakita ko. Hindi lang ako nag-video.
Pero,
Kita ko, nakagaroon ako. <laughs> Yung mga.
Kamukha mo yung kay Billy Revillame eh. Yung pogi.
Eh, wag naman ako.
Ito. <laughs>
<laughs> Yung mga order, napunta sila sa counter kaya sila.
Ano? Aba. Tapos di mabasa.
<laughs> Tapos gagaroon ko rin sila.
English, mamaya pa pala daw alas 2. Pero pwede na kami mag-picture ng buwan ngayon. So baka mag-picture-picture kami ngayon. Kasi ayoko naman ma-miss. Gusto kong kuhanan yung buong ano eh. Like faces niya.
Ayoko din mamiss.
Piprint ko ulit eh. Aba.
Ayoko din mamiss.
Sino? Di kita mamimiss.
Hindi ko niya.
Ano?
Ha?
Nang anong kanyan?
Joanna.
Ah, oo, tama.
Pag di ko makita yun.
Wala eh. Ay, hindi, abangan guys, Bini.
Yan, sila.
Coming soon. Mamit ulit namin sila. So, abangan niyo yan. <laughs> May parinig muna tayo, di ba? TFC! TFC.
Baka naman.
Baka naman,
Sparring.
wag naman, wag naman, wag naman.
Oh, joke lang, joke lang, joke lang. Exit.
Ba't ba inaaway, pre? Kailangan natin sila.
Pabini!
<laughs> Time check lang tayo, guys. Ayan ang oras. At medyo mataas pa energy nito eh.
May energy ako.
For some reason eh.
Galing ako sa work eh.
Oo.
<laughs> Bini!
<laughs> Ano? Oo po.
Oh.
Transition. Okay, ayan guys. Madilim pero makikita nyo naman ako eh. Hindi. Basta marinig nyo naman kami. Bibili kami ngayon sa Tim Hortons. Babalikan ko kayo guys. <laughs> Basta punta kami sa Tim's, bibili ng pampainit.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Pero in fairness sa Tim Hortons ngayon, meron silang hot chocolate. Usually kasi ganitong oras, eh wala. Ay, i-start ata.
Ito ba?
Medyo. Kita mo? Sorry, napatingin kasi ako sa ban eh. Medyo nag-dark na yung bottom part. <laughs> Bilis lang pala. <laughs>
Ay! Ito po kaibigan.
Bilisan na po natin guys kasi
The Fast and the Furious kasi mag-set up pa kami ng camera. Sabi niya 2 hours pa eh.
ito na yung mga time na tumutunog na yung ano boss, thrilling music. Ba't parang kabayo boss? <laughs> Parang kabayo.
Tapos nahuli ka pa ng pulis.
Yan lang. Wala na kami nakuhanan.
Ay ba?
Hindi, nandiyan lang yan.
Start na siya, nag-i-start na. <laughs> Ano? Tara na. Tara na, mabilisan lang ito mga pare.
Lakas ah.
So yun na nga. Nakarating na tayo sa bahay.
Tama.
Yan, kinukuha namin yung camera. Yun ang bilis oh.
Yan. Speed lang.
Kala mo ano eh, hindi kinabahan.
Speed lang setup. Tapos sabi ko, matatakpan tayo ng puno, so lumipat tayo ng pwesto.
Yan.
Ayan na po.
Sa mga oras na yan, may mga ano kasi neighborhood na naglakad.
Hey, come here.
Oh, is it going to be blood tonight? Oh my God, you have many cameras.
Pinapunta namin para maka-join sila.
Ma-enjoy nila with us, di ba?
Yan.
Sabi nga ni Bossing, celebrate as one.
Ano? Yan. <laughs> Share the experience.
We all here.
As one.
One. Yan. Yan.
Pasulap-sulap lang.
Sulap-sulap lang. Tingin-tingin ako sa camera sa pinipicturan ko. Focus lang tayo sa goal.
Ayun oh. <laughs> Anong goal mo dun sa baba? Ang daming kape mo?
Nag-explain siya. Tapos tinitignan niya.
Aha.
May sinabi ka kaso wala kang mic so hindi narinig.
Ito, sasabihin ko dyan. Ayun guys, meron tayong mga bagong kaibigan.
Yan. Tapos ako wala akong reaction.
Pas, ito, picture muna ako. Ayun. At chinek ko yung video ko. Ay, picture, blurred.
Mga panahon na yan, si Bossing is naging scientist and teacher at the same time.
Pero sa totoo lang, medyo may onting inis ako dyan kasi hindi ko na magalaw yung camera.
Ay, aba. Grabe ka sa kanila.
Joke lang, joke lang.
Kaya, kuha na po siya ng number.
Masaya ako na nandyan sila.
Ayan.
Ayan, kinuha nila yung number ko.
Abo.
Kasi, pogi tayo eh.
Malakas. Pogi ka.
Oo, pogi tayo.
Ako, chill lang ako.
Joke lang, walang po nangyaring ganun.
Hindi, yun ang number niya.
<laughs> But teka lang ba?
Huwag kayong kandyan. Kinuha yung number.
Walang ganung nangyari. Oh.
IG din.
Imagination lang niyo yon, yung mga naririnig nyo.
Hindi.
Walang ganung nangyari.
Hindi. Kasi ako nakatalikod ako, so narinig ko nun, ay, can I get your...
Hindi, tinuturo ko lang sa kanila paano nangyari yung Blood Moon and Lunar Eclipse. Actually, ito nakakatawa, di ba yun? Tinanong ko sila kung ano ba yung Blood Moon. Tapos sabi nila about ano daw siya, parang yung bad energies daw, mawawala na kapag gano'n gano'n.
Tapos sabi ni boss sa akin, ingat ka. Sabi, baka mamaya maglaho ka na.
<laughs> Ingat ka ba, mawala ka eh.
Sabi, <laughs> yan, tama na, tuloy na.
O sige, tuloy natin video ah. Pero, malas nga ba ito o swerte?
For some, ang blood moon ay nangangahulugang ang buwan daw ay kinakain ng isang halimaw. Sa iba naman, ito ay ang panahon kung saan pinakaperpektong oras para gumawa ng spiritual na ritual. Ingat, baka nagayuma kayo. Swerte man o malas, hindi natin maitatanggi na nakakamangha talaga ang mga ganitong pangyayari. Kaya kung ikaw ay may tsansang makakita ng ganito, enjoy it while it lasts. Dahil hindi lahat nabibigyan ng oportunidad na kagaya nito. At kung hindi mo man ito nasilayan ng personal, sana nakatulong itong video na ito sa iyo. Kung hindi man, abang-abang na lang sa mga susunod. Muli! <clears throat> Muli, ako po si Isko, Da Skolar.
<laughs> Ay.
Salamat at hanggang sa muli. Like, comment, and subscribe, please lang. Aba.
Sa mga natitirang yan. Cutting!